So ayan guys, good morning po sa inyong lahat. Oh my God, my nails is so dirty kasi ang dami natin niligpit kahapon. So ayan guys, nakapagpahinga na rin tayo kahit papaano ngayon guys kasi naubos na rin natin halos lahat ligpit. Na ngayon naglalaba-laba na lang tayo kahit papaano. So ayan guys, panoorin nyo kung anong ginawa namin kahapon sa maghapon at rest day natin, pero napagod lang tayo kakaligpit sa nilipatan natin bahay guys. Let's go! So ayan nga guys, pagdating natin nagbihis lang talaga tayo para naman tayo makapagsimula na magligpit guys. Kasi as in, day off natin ngayon pero sigurado namang pagod na pagod na naman tayo guys for tonight. Pero bago ako magligpit dito, punta muna ako dun sa kabilang bahay kasi nakakahiya naman na madumi pa dun. Doon muna tayo maglinis guys. Let's go!
So yan nga guys, yung dati naming boarding house guys, as in maliit lang din talaga siya kasi sa isang double deck lang tapos higaan lang ng mga bata, tapos mga Durabox namin, ganun lang. Kaya yung mga gamit namin sa taas lang talaga siya ng double deck. Tapos yung kusina niya maliit lang, tapos CR na rin kaagad. So parang ang hirap lang ng kilusan namin ng ganun guys. Kaya nagpumilit lang din talaga ako na lumipat kaagad nung nawala na yung tao dun sa pinakang una-una naming boarding house dito guys sa may Cavite. So ayun, lumipat din talaga ako kaagad nung alam kong wala ng tao. Buti nga kami agad ang nakakuha dun sa boarding house na yun guys. So ngayon, kailangan nating lumipat kasi ang gamit namin guys, kalat-kalat talaga. Talagang hindi namin ma-display lahat. So ayun.
So ayan guys, ayan, pawis na pawis na nga tayo guys kasi kagagaling lang natin doon sa may bahay na inalisan namin na boarding house kahapon kasi nga ang gamit namin doon tinanggal na namin tapos linipat na namin dito sa bagong lilipatan namin na boarding house guys. So syempre nakakahiya din naman guys na lumipat tayo tapos may mag-iiwan pa tayo ng maraming basura. So pagdating ko kanina galing trabaho guys, nagligpit at naglinis din muna agad ako doon bago lumipat dito sa may nilipatan namin guys. So ngayon sa maghapon guys, ubusin natin yung oras natin sa pagliligpit at paglilinis dito sa bahay kasi day off naman natin. So ano pang hinihintay nyo? Tara na!
So ayan nga guys, lahat talaga ng mga gamit namin na nilipat dito kahapon ay nakakalat pa kasi hindi ko na talaga naligpit guys kasi papasok pa nga ako nung kinagabihan. Kaya natulog ako konti. Tapos paglabas mo dyan guys sa kwarto namin ay sala na malawak na malawak talaga guys yung area dyan sa may sala niya. So kaya bibilhan ko siya dyan guys ng linoleum para mas maganda talaga siyang tingnan pag may linoleum siya guys. Para malinis tingnan. Tapos ayan, bumili muna ako ng Jollibee para busog-lusog bago magpagod sa trabaho guys. So ayan naman yung room ng aking mga anak. Sus Ginoo Mariusip, pagkarating-dating ko pa lang ay mga nagsiselfon na. Sus Ginoo, ang hayahay ng buhay ng aking mga junakis. So ayan nga guys, ang kalat pa talaga as in ng ating mga gamit kasi hindi pa talaga siya naligpit. Ayan, so pagod-pagod ngayon.
Ayan na nga yung aking isang alaga guys, ay nagtatatakbo pababa kasi nagulat ng baba ko sa hagdan. So ayan nga guys, pagbaba mo ng kusina ay talagang nakakalat pa rin yung aming mga gamit na andyan pa yung mga double deck, yung mga maleta, tapos yung washing at saka mga bangko namin ay talagang nakakalat pa diyan guys. Lahat ng gamit namin sa kusina guys ay naandyan nakakalat pa, nakabalot-balot pa sa plastic yung iba. Tsaka ayan oh, nakapalibot lahat ng gamit yan guys. Ay talagang tambak na sa baba guys. Kailangan ko talagang magpagod maghapon nito guys kasi kailangan ko itong matapos sa maghapon. Pasalamat pa rin ako guys kasi yung ate ko nga, yung panganay ko ay talagang naglinis na rin siya agad pagkagising. Nakakatulong naman guys, kaya salamat ate.